Minsan akong napahiya sa bus, ang lihim ng lalaki sa likod ko. Hello, ako si Maya, 22 taong gulang. Nag-aaral ako ng edukasyon sa isang maliit na kolehiyo sa bayan ng Lipa, Batangas. Araw-araw, bahagi na ng buhay ko ang pagsakay sa masikip na jeep sa umaga at hapon, isang rutang paborito ng mga estudyante at mga manggagawa sa aming komunidad. Nakakapagod, pero sanay na akong magdala ng libro o makinig ng musika habang nakikipagsiksikan sa mga pasahero. Ngunit may isang araw na nagbago ang lahat, isang karanasang hindi ko inaasahan, na nagsimula sa isang tahimik na lalaki na palaging nakikita ko sa likod ng jeep. Tuwing sasakay ako sa jeep sa hapon, napapansin ko na laging naroon si Carlo, isang binatang tila mahiyain pero may kakaibang aura. Simple lang ang kanyang suot, madalas jeans na medyo kupas na at plain na t-shirt na tila ba may kwento sa bawat tupi. Hindi kami nag-uusap noon, pero palaging nagkakasalubong ang aming mga mata. Sa araw na iyon, kakaiba ang dami ng tao sa jeep, sobrang siksikan na halos hindi na makagalaw. Kasabay ng ingay ng makina at usapan, naririnig ko ang malakas na tugtog mula sa kanyang cellphone. Naiinis ako. Huminga ako ng malalim, nilingon siya at mahina kong sabi, "Pwede bang pababain mo lang yung tunog? Medyo malakas." Nagulat siya pero hindi nagalit. Sa halip, ngumiti siya na parang may bahid ng kasiyahan sa mga matang kayumanggi niya. "Pasensya na, hindi ko napansin. Nasira kasi yung earphones ko," sagot niya habang inaayos ang volume. Hindi ko inaasahan ang sagot na iyon, hindi ito ang tipikal na dahilan na naririnig ko. Napangiti ako, saka nag-umpisang mag-usap kami. Nalaman kong nagtatrabaho siya sa isang maliit na shop ng motorsiklo sa bayan, pero nangangarap siyang makapag-aral muli, baka engineering ang susubukan niya balang araw. Mula noon, naging bahagi ng aking araw ang mga pag-uusap namin habang magkasamang sumasakay sa jeep. Kahit gaano pa kasiksikan ang jeep, palaging may espasyo kami na tila amin lamang, basta't magkasama kami. Sabi nila, kapag ang jeep ay parang giyera sa dami ng tao, isa akong maliit na manok na laging sinusubukang makahanap ng lugar. Madalas, si Carlo ang aking tagapagtanggol, tahimik pero maaasahan. Kapag ako'y natutumba dahil sa biglaang preno o siksikan, siya ang unang humahawak sa akin, sinasabi, "Huwag kang mag-alala, nandito lang ako." Ang kanyang presensya ay parang hangin sa init ng araw, nakakapawi ng pagod at takot. Minsan, habang bumabayo ang ulan at ang jeep ay puno hanggang sa gilid, halos hindi na ako makahinga dahil sa init at dami ng tao. Biglang natumba ako nang huminto ang jeep ng biglaan. Agad siyang sumalo sa akin, hawak ang braso ko ng mahigpit, sabay ngiti na nag-iwan ng kilig sa puso ko. "Parang gusto ko nang bumagsak sa'yo," biro niya na may halong lambing. Napangiti ako at naramdaman ko na para bang ang mundo ay tumigil sandali. Mula sa simpleng pagtatanong hanggang sa pag-aalok ng tulong, unti-unti akong nahulog sa mga mata ni Carlo.
Ang mga araw na dati nakakapagod ay naging puno ng saya at pag-asa. Ngunit hindi pa doon nagtatapos ang kwento. May isang lihim siyang inilihim na magpapabago sa lahat ng akala ko tungkol sa kanya at sa aming mundo sa likod ng siksikang jeep. Sino kaya siya talaga? At ano ang tunay na dahilan kung bakit siya palaging naroon? Patuloy na samahan ako sa susunod na kwento dahil ang lahat ay nagsisimula pa lamang dito. Minsan akong napahiya sa bus, ang lihim ng lalaki sa likod ko. Hindi ko inakala na ang simpleng pag-uusap sa jeep ay magiging simula ng isang kakaibang kwento sa buhay ko. Sa mga sumunod na araw, naging bahagi na ng aking routine si Carlo. Lagi siyang naroon kahit gaano pa kasikip ang jeep o gaano kainit ang panahon. Parang siya ang tahimik na sandigan ko sa gitna ng gulo at ingay ng araw-araw. Isang hapon, habang pauwi kami mula sa klase, halatang masikip ang jeep kaysa dati. Ang mga tao ay nagdudulas sa bawat sulok at halos hindi na ako makahinga dahil sa init at siksikan. Si Carlo ay nakatayo malapit sa akin, nakatingin sa akin na parang nag-aalala. Napansin ko na lagi niyang iniingatan ang posisyon niya upang protektahan ako sa mga pagtulak-tulak ng mga tao. "Huwag kang mag-alala, andito lang ako," ang sabi niya ng mababa, na para bang pangako. Habang tumatagal, napansin ko ang mga maliliit na bagay na ginagawa niya para sa akin, ang pag-aabot ng upuan kapag may lumabas, ang pag-abot ng tubig kapag ako'y nauuhaw, at ang mga simpleng ngiti na nagbibigay ng kakaibang init sa puso ko. Hindi ko maintindihan kung paano nagiging espesyal ang mga sandaling iyon sa gitna ng araw-araw na pagod at problema. Isang araw, habang bumababa ang araw at malapit na kaming marating ang aming lugar, biglang huminto ang jeep dahil sa traffic sa kahabaan ng Maharlika Highway. Ang mga pasahero ay nagsimulang magalit at magreklamo, pero si Carlo ay nanatiling kalmado. Napagmasdan ko siya ng mas mabuti, ang kanyang mga mata ay tila may malalim na iniisip, at ang mga kamay niya ay medyo nanginginig habang hawak ang kanyang bag. Tinanong ko siya, "Carlo, okay ka lang ba?" Napangiti siya ng pilit, ngunit may lungkot sa kanyang mga mata. "Naman, Maya. Medyo pagod lang siguro," sagot niya. Hindi ako kumbinsido, pero hindi ko na itinuloy ang tanong. May mga bagay na tulad ng mga ito ang hindi madaling ipaliwanag, lalo na kung tungkol sa puso at pangarap. Habang papalapit kami sa aming mga hinto, nagkaroon kami ng pagkakataon na makaupo ng magkatabi. Hindi ko maiwasang mapansin ang kanyang mga mata na tila nagkukubli ng isang sikreto. Sa mga sandaling iyon, naramdaman kong may mas malalim pa sa likod ng kanyang mga ngiti at simpleng mga salita. Nagsimula akong mag-isip, saan kaya nanggagaling ang kanyang pagod? Ano kaya ang pinagdadaanan niya sa araw-araw?
Ang lahat ng ito ay nagbigay sa akin ng kuryosidad na malaman pa ang tungkol sa kanya, ang lalaking palaging naroroon sa likod ko sa jeep, na tila isang tahimik na tagapagtanggol sa gitna ng aking mundo. Hindi ko pa alam, ngunit ang araw na iyon ay simula pa lamang ng isang paglalakbay na magpapabago ng aming buhay, isang kwento ng pagtitiwala, pangarap at mga lihim na kailangang tuklasin. Sabay tayong magbukas ng pinto ng misteryo at alamin kung ano ang nasa likod ng mga matang kayumanggi ni Carlo. Minsan akong napahiya sa bus, ang lihim ng lalaki sa likod ko. Habang patuloy ang aming mga pag-uusap sa jeep, unti-unti akong nahuhulog kay Carlo. Ang mga simpleng biro niya at ang kanyang tahimik na presensya ay nagbibigay sa akin ng kakaibang aliw sa gitna ng araw-araw kong pakikibaka. Isang hapon, habang bumababa ang araw at ang jeep ay bahagyang mas maiksi ang biyahe dahil sa maagang pagbaba ng ilang pasahero, nakaramdam ako ng kakaibang lakas ng loob. Sa pagkakataong iyon, nagkaroon kami ng pagkakataong mag-usap ng mas mahaba. Napansin ko na tila may iniisip siya ng malalim, kaya tinanong ko siya, "Ano ba talaga ang pinagdadaanan mo, Carlo? Parang may tinatago kang malaki." Napatingin siya sa akin ng matagal, ang mga mata niya ay naglalaro sa pagitan ng pag-aalinlangan at pagtitiwala. Sa huli, napangiti siya ng bahagya at sinabing, "Hindi ko pa alam kung handa akong sabihin iyon, Maya. Pero salamat sa pag-unawa." Hindi ko alam kung anong dahilan ng kanyang pag-aalinlangan, pero naintindihan ko na may mga bagay na kailangan niyang harapin ng mag-isa. Ngunit sa kabila nito, ramdam ko ang lalim ng kanyang loob at ang pangakong unti-unti niyang bubuksan ang kanyang puso sa akin. Sa mga sumunod na araw, naging mas madalas ang aming mga pag-uusap. Hindi na lang tungkol sa mga pang-araw-araw na bagay kundi pati na rin sa mga pangarap at takot. Napag-usapan namin ang aming mga plano sa buhay, ako tungkol sa pagiging guro, siya naman sa pagbalik sa pag-aaral para sa engineering. Sa bawat kwento niya, naramdaman ko ang apoy ng kanyang pangarap, na kahit ano paman ang dumaan sa kanyang buhay, ay hindi pa rin nawawala. Isang gabi, habang naglalakad kami sa tabi ng parke sa Lipa, habang pauwi kami mula sa isang simpleng kainan, napansin ko ang pag-aalangan niya sa bawat hakbang. Tila ba may mabigat siyang iniisip. Nilapitan ko siya at hinawakan ang kanyang kamay. "Ano ba iyan, Carlo? Hindi ka na parang ikaw." Napatingin siya sa akin, at sa unang pagkakataon ay nakita ko ang isang bahagyang luha sa kanyang mga mata. "May mga bagay lang talaga akong kailangang ayusin, Maya. Pero salamat na nandyan ka," sagot niya nang may pag-iyak sa tinig. Hindi ko siya pinilit magsalita pa, niyakap ko siya ng mahigpit at pinangako na hindi siya iiwanan. Sa mga sandaling iyon, naramdaman kong mas malapit kami kaysa dati, higit pa sa mga salita, higit pa sa mga pangarap. Ngunit sa kabila ng aming pagkakaintindihan, may mga lihim na tila nakakulong sa kanyang puso na magpapabago sa lahat ng aming inaakala tungkol sa isa't isa.
At ang araw na iyon ay lalong naglapit sa akin sa katotohanang kailangang malaman, kahit masakit man ito. Ang susunod na bahagi ng aming kwento ay puno ng mga pagsubok at paglilinaw, isang pagsubok ng tiwala at pagmamahal na sadyang mahirap pagdaanan. Handa ka na bang malaman ang tunay na lihim ni Carlo? Minsan akong napahiya sa bus, ang lihim ng lalaki sa likod ko. Isang araw, habang pauwi kami mula sa kolehiyo, biglang naging masikip ang jeep kaysa dati. Ang mga pasahero ay tila nagkakandarapa dahil may paparating na malakas na bagyo mula sa bundok ng Makiling. Naramdaman ko ang tensyon sa hangin, hindi lang dahil sa ulan, kundi dahil tila may mabigat na bumabalot sa paligid namin. Si Carlo, na palaging tahimik at kalmado, ay ngayon ay may kakaibang kilos. Hindi siya katulad ng dati, tila ba may iniisip siyang hindi niya kayang sabihin. Habang nagsasalita kami tungkol sa mga pangarap at plano, napansinan kong palihim siyang nagtatago ng isang sobre sa loob ng kanyang bag. Hindi ko maintindihan kung bakit, pero may bahagi ng aking puso ang nangamba. Sa gitna ng siksikan at ingay, napalapit siya sa akin at mahina ang boses na nagtanong, "Maya, kung sakaling may mangyari, gusto kong malaman mo ang totoo." Napatingin ako sa kanya, ang mga mata niya ay puno ng seryosong damdamin. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin niya, pero ramdam ko na ang mundo ko ay unti-unting nagbabago. Habang bumababa ang ulan at ang jeep ay umandar muli, unti-unting naibukas ni Carlo ang kanyang puso. Isinulat niya ang kanyang kwento sa isang liham na ibinigay niya sa akin. Doon ko nalaman ang lihim na matagal na niyang itinatago, isang kwento ng pagkukulang, pangarap na naputol, at mga pangyayaring nagbago sa takbo ng kanyang buhay. Hindi ko akalain na ang tahimik na lalaki sa likod ko ay may mabigat na pinagdadaanan. Ang kanyang pagkatao ay puno ng mga sugat na hindi madaling makita sa unang tingin. Ngunit sa kabila ng lahat, ang kanyang mga mata ay may ningning pa rin ang pag-asa at pagnanasa na makabangon muli. Habang binabasa ko ang liham, naramdaman kong ang aming samahan ay hindi na basta-basta. Ang mga salita niya ay parang alon na dumampi sa aking puso, nagpapaalala na sa likod ng bawat tao ay may kwento na kailangang pakinggan. Ngunit hindi pa doon nagtatapos ang kwento. Ang lihim ni Carlo ay simula lamang ng isang mas malalim na misteryo na kailangang tuklasin, isang misteryo na magpapabago sa aming buhay nang hindi namin inaasahan. Ano ang nasa loob ng liham? At paano namin haharapin ang mga katotohanan na unti-unting lumalabas? Samahan ninyo akong tuklasin ang susunod na kabanata ng aming kwento, isang kwento ng pagtitiwala, pagkakaibigan, at pag-ibig na sinusubok ng mga lihim ng nakaraan.
Minsan akong napahiya sa bus, ang lihim ng lalaki sa likod ko. Habang hawak ko ang liham na iniabot ni Carlo, hindi ko maiwasang maramdaman ang bigat ng bawat salita. Ang mga sulat na iyon ay tila isang bintana sa kanyang nakaraan, mga pangyayaring nagbago ng kanyang mundo at nag-iwan ng mga tanong na matagal nang nais niyang sagutin. Isinalaysay niya sa liham ang mga pagsubok na pinagdaanan niya, mula sa pagkamatay ng kanyang ama, hanggang sa pag-iwan ng kanyang ina na nag-iwan sa kanya at sa kanyang mga kapatid na nagdurusa sa kahirapan. Ipinahayag niya ang kanyang mga pangarap na mauwi sa pag-aaral ng engineering, ngunit napilitan siyang magtrabaho sa isang maliit na mekaniko upang makatulong sa pamilya. Ang bawat pangungusap ay puno ng emosyon, kalungkutan, panghihinayang, ngunit higit sa lahat, pag-asa. Hindi ko maiwasang maantig ang puso ko sa lalaking ito na bagamat tila tahimik at simple, ay may malalim na laban sa buhay. Habang binabasa ko, naramdaman kong mas lumalapit kami ni Carlo. Ang aming mga pag-uusap sa jeep ay naging mas makabuluhan at ang bawat sandali na magkasama kami ay puno ng pag-unawa at suporta. Hindi na ako natatakot sa mga siksikan o sa init ng jeep dahil alam kong nandyan siya, handang sumalo at umalalay. Ngunit habang lumalalim ang aming samahan, may isang bagay na unti-unting lumilitaw, isang lihim na hindi niya kayang sabihin ng direkta, isang pangyayari na maaaring magbago ng lahat. Isang gabi, habang naglalakad kami pauwi mula sa isang tahimik na kainan sa bayan, napansin ko ang biglaang pag-iba ng kanyang mukha. Ang mga matang dati ay puno ng ngiti ay ngayon ay nagtatago ng isang mabigat na pasanin. "May kailangan kong sabihin sa'yo, Maya," ang mahina niyang sabi, puno ng pag-aalinlangan. "Hindi ko alam kung paano mo tatanggapin ito." Narito na ang sandali na matagal kong hinihintay at kinatatakutan, ang pagharap sa lihim ni Carlo na maaaring magbigay ng sagot sa lahat ng aking mga tanong, ngunit maaaring magdulot din ng sakit at pangamba. Ano kaya ang itinatago niya? At handa ba akong harapin ang katotohanan? Sundan ninyo ako sa susunod upang alamin ang susunod na kabanata ng aming kwento, isang dagdag na pahina sa aming buhay na puno ng emosyon, misteryo at pangarap. Minsan akong napahiya sa bus, ang lihim ng lalaki sa likod ko. Habang nakatayo kami sa gilid ng kalsada, ang malamig na hangin ng gabi ay tila nagdadala ng bigat ng mga salita na hindi pa nasasabi ni Carlo. Napatingin siya sa akin, ang mga mata niya ay naglalaro sa pagitan ng kaba at tapang, habang hinihintay ang aking reaksyon. "May isang bagay ako na kailangang sabihin sa'yo, Maya," simula niya, ang tinig niya ay nanginginig ng kaunti. "Hindi ako yung taong akala mo. May nakaraan akong hindi ko maipagtapat ng madali. Hindi ko alam kung paano ko sasagutin iyon." Sa loob ng ilang segundo, tila nawala ako sa mundong iyon, ang jeep, ang mga pasahero, pati ang mga ilaw sa kalsada ay naglaho. Ang tanging naririnig ko ay ang tibok ng puso ko na tila sumisigaw.
"Pakinggan mo muna ako," patuloy niya, hawak ang kamay ko ng mahigpit. "Matagal na akong nagtatrabaho sa isang mekaniko, pero hindi lang iyon ang dahilan kung bakit ako nandito." Napabuntong hininga siya, at sa bawat salita na lumalabas sa kanyang bibig, nadarama ko ang bigat ng kanyang kinikimkim. May mga pagkakataon na napilitan akong gumawa ng mga bagay na hindi ko gusto, mga bagay na ikinakahiya ko. Pero ginagawa ko lahat para sa pamilya ko at para sa pangarap ko. Hindi ko mapigilang mapaluha. Hindi dahil sa awa, kundi dahil sa tapang niyang ibahagi ang kanyang kwento sa akin. Hindi ito ang inaasahan ko, hindi ang isang simpleng kwento ng pag-ibig, kundi isang kwento ng pakikipaglaban, sakripisyo, at katotohanan. "Salamat, Carlo, sa pagiging tapat," sabi ko habang nilalambing ko ang kanyang kamay. "Hindi kita hahatulan. Nandito ako para sa'yo." Ngunit sa kabila ng aming pagkakaunawaan, alam kong ang lihim niya ay hindi pa tapos. May mas malalim pang bahaging hindi niya masabi, isang bahagi ng kanyang buhay na tila naglalakbay sa dilim. Ano ang magiging epekto nito sa aming relasyon? Magagawa ba naming lampasan ang mga pagsubok na ito? Abangan ang susunod na kabanata ng aming kwento, isang paglalakbay sa puso ng isang lalaking mailihim at ang babae na handang harapin ang lahat para sa kanya. Minsan akong napahiya sa bus, ang lihim ng lalaki sa likod ko. Pagkatapos ng aming maikling usapan sa tabi ng kalsada, hindi ko maiwasang balikan ang mga sinabi ni Carlo. Ang mga salita niya ay parang mga piraso ng palaisipan na kailangang ayusin upang maintindihan ko kung sino talaga siya. Hindi siya yung simpleng binatang nakikita ko lang sa jeep araw-araw, siya ay mailalim, may mga sugat at mga kwentong hindi madaling sabihin. Isang hapon, habang naglalakad kami sa ilalim ng puno sa may plaza ng Lipa, naisip kong itanong ang isang tanong na matagal ko nang gustong sagutin. "Carlo, ano ba talaga ang mga bagay na pilit mong itinatago?" tanong ko ng dahan-dahan. Napatingin siya sa akin ng matagal, ang mga mata niya ay puno ng pag-aalinlangan. Sa huli, huminga siya ng malalim at nagsimula ng kwento na matagal nang nakakulong sa kanyang puso. "Hindi ako palaging nasa mekaniko," simula niya. "May mga araw na kailangan kong magtrabaho sa ibang lugar, mga lugar na hindi ko gustong pag-usapan. Ginagawa ko iyon kasi wala akong ibang pagpipilian." Hindi ko alam kung ano ang eksaktong ibig niyang sabihin, pero ramdam ko ang bigat ng kanyang damdamin. Napalapit ako sa kanya at hinawakan ang kanyang kamay bilang suporta at pag-unawa. "Hindi mo kailangang mag-isa, Carlo," sabi ko ng may pag-aalala. "Nandito ako para sa'yo, kahit ano pa ang pinagdadaanan mo." Napangiti siya ng bahagya, ngunit may halong lungkot pa rin sa kanyang mga mata. "Salamat, Maya. Sana balang araw, maintindihan mo ang lahat." Sa mga sandaling iyon, naramdaman kong mas lalo kaming naging malapit. Ngunit ramdam ko rin na may mga bagay na kailangang harapin, mga pagsubok na maghuhubog sa aming kwento, at maaaring magbukas ng mga pinto na hindi namin inaasahan.
Ano kaya ang mga lihim na hindi pa niya nasasabi? At paano namin haharapin ang mga ito? Samahan ninyo ako sa susunod na bahagi ng aming kwento, isang paglalakbay sa puso ng isang lalaki na may mga tinatagong sugat at ang babae na handang sumuporta sa kanya sa bawat hakbang. Minsan akong napahiya sa bus, ang lihim ng lalaki sa likod ko. Isang hapon, habang papalapit kami sa huling hintuan ng jeep, napansin kong tila mas tahimik si Carlo kaysa dati. Ang kanyang mga mata ay nakatitig sa malayo, tila may iniisip na mabigat. Hindi ko na napigilang tanungin siya, "Carlo, anong iniisip mo? Parang malalim ang iniinda mo." Napabuntong hininga siya at dahan-dahan niyang sinabi, "Maya, may isang bagay na kailangan mong malaman. Hindi lang simpleng lihim ito, kundi isang bahagi ng buhay ko na matagal ko nang itinatago dahil natatakot akong masaktan ka o mawala ka." Naramdaman ko ang bigat ng kanyang mga salita at ang aking puso ay tila kumabog ng malakas. "Ano iyon?" tanong ko, nanginginig ang boses. "May mga taong gustong saktan ako, Maya. At hindi lang ako ang apektado, pati ang mga tao sa paligid ko," paliwanag niya habang pinipilit manatiling kalmado. "Kaya palagi akong nag-iingat, lalo na sa mga taong pinapapasok ko sa puso ko." Hindi ko maintindihan agad ang ibig niyang sabihin, pero ramdam ko ang takot at pangamba sa mga mata niya. Sa gitna ng aming pagsasalo sa jeep, unti-unting lumalalim ang misteryo na bumabalot sa kanya. "Paano natin haharapin ito, Carlo?" tanong ko ng may pag-aalangan. Ngumiti siya ng bahagya, "Hindi ko alam, Maya. Pero nais kong subukan, kasama ka." Sa mga sandaling iyon, naramdaman ko ang tibok ng puso namin na tila nag-ugnay sa gitna ng dilim at liwanag. Ang aming kwento ay hindi na lamang tungkol sa jeep, sa mga siksikan at ingay, kundi tungkol sa pagtitiwala, tapang, at pag-ibig na handang harapin ang lahat ng unos. Ano kaya ang tunay na panganib na bumabalot kay Carlo? At kaya ba naming labanan ito ng magkasama? Tara, samahan niyo ako sa susunod na kabanata, isang kwento ng tapang, pag-asa, at mga lihim na kailangang ilantad sa dilim ng gabi. Minsan akong napahiya sa bus, ang lihim ng lalaki sa likod ko. Mula nang ibahagi ni Carlo ang mga salitang iyon, hindi na naging pareho ang bawat araw namin sa jeep. Ang dating simpleng biyahe ay naging puno ng tanong at damdamin na hindi ko pa lubusang nauunawaan. Palagi kong iniisip kung ano ba talaga ang panganib na bumabalot sa kanya at kung paano kami makakaligtas dito ng magkasama. Isang gabi, habang naglalakad kami pauwi mula sa kolehiyo, napilitang huminto si Carlo sa tabi ng isang maliit na tindahan sa bayan ng Lipa. Ang mga ilaw ng poste ay nagpapadilim sa kanyang mukha habang tumingin siya sa malayo, parang may hinahanap na sagot sa kawalang katiyakan ng gabi. "May mga tao pala na hindi mo pwedeng pagkatiwalaan, Maya," ani niya habang nakatingin sa akin.
Hindi lang basta mga kaaway, mga taong dati kong tinulungan, pero ngayon ay nagiging dahilan ng takot ko. Hindi ko maiwasang manginig. Ano ba ang nangyari, Carlo? Bakit ka natatakot? Pinisil niya ang aking kamay ng mahigpit. Sana hindi ito makaapekto sa'yo. Pero kailangan mong malaman na may mga bagay sa buhay ko na hindi mo inaasahan, mga problema na hindi ko kayang harapin ng mag-isa. Nararamdaman ko ang bigat ng kanyang mga salita at alam kong hindi ito basta-basta. Ngunit alam ko rin na hindi siya nag-iisa, nandito ako, handang sumuporta at harapin ang kahit anong pagsubok kasama siya. Habang naglalakad kami pauwi, naisip ko na ang aming kwento ay hindi na lamang tungkol sa isang tahimik na lalaki sa likod ng jeep. Ito ay kwento ng tapang, sakripisyo, at higit sa lahat, ng pagtitiwala na magpapatatag sa amin laban sa mga unos na paparating. Ano kaya ang mga pagsubok na haharapin namin? At paano namin mapananatili ang aming samahan sa kabila ng mga lihim at panganib? Samahan ninyo ako sa susunod na kabanata, isang kwento ng lakas ng loob, pag-ibig, at mga lihim na magpapabago sa lahat ng aming inaakala. Minsan akong napahiya sa bus, ang lihim ng lalaki sa likod ko. Hindi ko malilimutan ang gabing iyon, ang malamig na simoy ng hangin sa tabi ng kalsada, habang hawak ko ang kamay ni Carlo, ang kanyang mga salita na bumabalot sa akin ng takot at pag-asa. Hindi ko akalain na ang tahimik na lalaki sa likod ko sa jeep ay may dala-dalang ganitong bigat. Habang naglalakad kami pauwi, unti-unting bumukas ang mga salita niya, tila isang ilaw na nagsisimulang sumilay sa dilim ng kanyang nakaraan. Maya, may mga pagkakataon na kailangan kong itago ang sarili ko para protektahan ang mga taong mahal ko, sabi niya ng may halong lungkot at tapang. Pero alam kong hindi ko ito kakayanin ng mag-isa. Napatingin ako sa kanya at sa mga sandaling iyon, naramdaman ko ang lalim ng aming pagkakaunawaan. Hindi na ito tungkol sa simpleng pagkikita sa jeep o mga tawanan sa gitna ng siksikan. Ito ay tungkol sa aming dalawa, dalawang taong naglalakbay sa gitna ng unos, na handang magsama sa kahit anong laban. Carlo, hindi kita iiwan, sabi ko ng may buong puso. Sasamahan kita sa bawat hakbang, sa bawat laban. Ngumiti siya ng bahagya, at sa mga matang iyon ay nakita ko ang simula ng bagong pag-asa, isang pangakong magtatagal sa kabila ng lahat. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, alam kong may mga lihim pa siyang itinatago, mga misteryong kailangang tuklasin upang lubos naming maunawaan ang aming kwento. Ano kaya ang mga susunod na hakbang namin? At paano namin haharapin ang mga pagsubok na darating? Sundan ninyo ang susunod na kabanata ng aming kwento, isang paglalakbay ng tapang, pag-ibig, at mga lihim na unti-unting nailawan sa dilim.